The Beloved, di ba? <laughs>
Kilala mo na siya actually.
Ano?
Isa siya sa sales supervisors ng inyong kumpanya, sa Nutri Corporation.
Sino uli?
One margarita for the lady and scotch and water.
Dindo Tuason?
He's supposed to be at the office.
It's lunchtime, Ver. Tsaka anong malay mo? He must be meeting with some important clients.
Hi! Hi, sir. Nandito pala kayo. There, hi!
Hi.
Miss Regala.
Why don't you join us? Is it okay, Papa?
Sure. Come on in.
Thank you. Thank you, Miss Regala.
Ah, but you have to sing for your lunch, Mr. Tuason.
Sing?
Magle-lecture ka sa amin ngayon, lalong-lalo na kay Ver.
Ah, lecture.
Yeah, yung marketing strategy mo, the one you presented to Papa.
Ah, yun ba?
It's a brilliant scheme. Papa says so.
Teka, teka. Order ka muna ng drink mo, Tuason.
Yes, sir. Scotch, please.
Salamat. Gusto ko lang malaman mo na mas magaang ang loob ko sa'yo kesa kay Ver. Yun lang. Sabi ng papa ko, you're bright, very promising. So, gusto ko yun. Pasok ka muna bago ka bumalik sa opisina. Metring, paghanda mo kami ng mamimerienda, ha?
Ma'am?
Halika. Saan na nga ba tayo?
Opo, ma'am.
Gusto mo ako?
Ah, oo nga pala. Alam mo ba, Dindo, na wala pa akong involvement hanggang ngayon dahil lahat na naliligaw sa akin ay puro
<laughs> I see.
Mahirap maghanap ng perpektong tao. Sana matagpuan mo ang ideal man mo.
Wala na akong ideal man, Dindo. Pagbalik ko galing sa Amerika, binago ko ng aking prinsipyo pagdating sa mga lalaki. Sabi ko, kung sinong itibok ng puso ko, yun na. Basta wag lang estupido. Ikaw, Dindo, natagpuan mo na ba ang ideal woman mo?
Hindi mo pa ako sinasagot, Dindo.
Ano yun?
Tinanong ko sa'yo kanina kung natagpuan mo ng ideal woman mo.
Oo. Ngayon.
<clears throat> Mahusay kang pumili, Dindo. I am everything.
Alam ko. Kaya kahit natagpuan na kita, hindi kita liligawan. Because you're everything, and I am absolutely nothing.
Ma'am, telepono.
Sino raw yan?
Miss Bernal daw ho.
Bernal?
Oho.
Ah, teka. Akin na. Hello? Ang akala ko talaga nakalimutan mo na ako, Adora. Paano yan? Wala ka na pala ni isang kamag-anak na matitirhan dito sa Maynila. Bakit hindi ka na lang makipag-live-in sa boyfriend mo?
Naku, hindi pwede. Wala pa sa vocabulary ko yan. Kahit na nga sabihin nilang huli ako sa panahon. The truth is, wala rin sariling bahay ang boyfriend ko. Nakikiangkas lang siya dun sa mga relatives niya. May kasama pa nga siyang pinsan dun sa bedroom niya eh. So, paano ako makakasingit? Oh, daliin mo na nga yung ginagawa mo dyan. Baka nainip na yung boyfriend ko sa paghihintay.
Ay, salamat. Makikilala ko na rin ang lalaki sa buhay mo. The Beloved, di ba? <laughs>
Kilala mo na siya actually.
Ano?
Isa siya sa sales supervisors ng inyong kumpanya, sa Nutri Corporation.
Sino uli?
Si Dindo Tuason. Hindi ko pinagtapat kay Dindo na magkaibigan tayo.
Oh?
Gusto ko siyang sorpresahin. Anyway, I wanted to see you for something else. For some personal advice.
Ano yan?
I need a job. Ayoko nang bumalik sa airline company na sinasabi ko sa'yo. Isa pa, gusto nila akong i-assign sa branch office sa Brunei. Ayoko na mapalayo kay Dindo.
Bakit? Magpapakasal na ba kayo?
Matagal pa. Baka next year. Top priority yata sa kanyang career niya. Thank you. Wala namang masama roon eh. Anyway, sabi ko sa'yo, napaka-conservative ko pa rin. At napaka-sentimental. Ako puro puso. Si Dindo puro isip.
Nai-insecure ka ba kay Dindo?
Ha?
Easy. Easy, Adora. Give him up. Maghanap ka ng iba. Ako, Adora, pag nai-insecure ako, I do not prolong the hurt and the agony. Kung ganyan ang lalaki, binabasura ko.
Dindo, andito kami.
Ha? Magkakilala pala kayo?
Small world, isn't it, Dindo?
Kanina ka pa namin hinihintay.
Am I too late?
Callos and white wine, please.
I love lengua.
By the way, Adora, you're hired.
Yes.
When do you start?
Ha?
You need a job, yes, and I need a private secretary. Dodoblehin ko ang iyong sweldo sa airlines. Siya nga pala, Adora. Huwag ka na maghirap pang maghanap ng apartment. 'Cause I have one. Yun ang tinutuluyan ko kapag gusto ko mapag-isa. You can stay there for as long as you want. Mabuti na yung lagi kong alam kung saan kita matatawagan. Kung kailangan kita.
Brandy. Double. Yes, sir.
I want you to go back to the office. See the advertising manager sa marketing department. I want to see the blueprints of the new products catalogs. We'll work on this tonight sa bahay na lang.
Anything else?
Well, balikan mo na lang ako siguro dito ng... Hindi, mabuti pa magkita na lang tayo sa bahay, Adora. Kasi ayoko magulang practice ko eh.
Okay. See you tonight. Bye!
Hi. Pinatawag mo daw ako for a very urgent matter.
Hmm? Ah, wala. Gusto lang kitang makita. Try it. You won't hit the bullseye if you'll just stand there and watch.
Matagal ka ba naghintay?
Hi.
Overtime na naman kasi eh.
Hindi naman.
Alam mo naman si boss, workaholic. Pero hindi bale. Malaki naman ang sweldo at saka masaya naman siya kasama eh. Nagugutom ka ba? Anong gusto mong iluto ko para sa'yo?
Pagod na pagod din ako eh. Kahit na anong mainom, basta malamig.
Nauuhaw ka ba? Pati pala ikaw makakalimutin na rin eh. Hindi ba sabi mo sa akin nung minsan, kailangan mag-iingat tayo. Kailangan huwag muna tayo magkaanak dahil hindi pa pwede. Hindi pa natin kaya. Sagabal sa mga plano sa buhay. Saka na lang.
Oo nga pala, no? Pero okay lang sa'yo, di ba?
Basta't sinabi mo, basta't liligaya ka. Kahit na nga ba hawakan na lang ng kamay eh. Okay lang. At saka isa pa, hindi pa naman tayo kasal eh.
Ma'am?
Greg, sabi ko na naman sa'yo, yung mga pesticides at saka yung mga fertilizer, ayusin mo, napakagulo.
Eh,
At saka yung maliliit na bote, yung mga lason, ilagay mo sa isang kahon.
Ma'am, may bisita kayo.
Hi, good afternoon.
Hi. Greg, bakit bali ang sanga nito?
Aba, eh, ma'am, eh.
Greg, next time, be careful with my roses.
Yes, ma'am.
Sobra naman ang sipag mo. Baka naman inaagawan mo na ng trabaho ang mga katulong mo rito.
Don't you have a hobby? This is my hobby. At hindi ako nang-aagaw ng trabaho.
Well, I'm sorry. I have something for you.
Are you insulting me? Hindi ko na nga malaman kung anong gagawin ko sa figure ko eh.
Well, I know you love flowers.
Ay, Ver naman. Hindi mo ba nakikita ang dami-dami kong roses? Huwag mo nang itapon, Ver. Ibigay mo na lang sa sekretarya mo o sa maid mo. May sasabihin ka pa ba sa akin? Greg, itimpla mo nga ako ng methanol.
Yes, ma'am.
Marami pa kasi akong gagawin eh. Kulang ang panahon ko these days.
Kukumbidahin sana kita sa death anniversary ng aking mama eh. It's your 11th actually. Sabi ni Papa, kumbidahin naman daw kita para makilala ka niya. You know my father, of course.
Of course! Nung buhay pang mama, nung bata pa ako, madalas siyang bisita ng papa. At saka hindi ba siya nagrekomenda sa papa ko para maging sales manager ka? Di ba? So bakit hindi ko siya makikilala?
Come on, Rennie. I know I'm nice. I want us to be friends. Hopefully more than friends. But why are you very hard on me?
Alam mo, Ver, alam kong wala kang ginagawa sa akin. Pero kung bakit ang bigat-bigat ng dugo ko sa'yo. Ano bang paborito mong pagkain?
Kare-kare. Adobo.
Anong pinakaayaw mong pagkain?
Lechon.
Yun. Kumbaga sa pagkain, ikaw ay lechon.
Ma'am?
I see. Greg, sa'yo nito.
Ho?
Alis na ako.
Yes?
Ma'am, nandito si Mr. Alonso to see you.
Papasukin mo.
Good morning.
Hi, Ver.
What's this I heard?
Oh, that. Ah, sino naman ang nagbalita sa'yo? Wala pa namang official announcement ang...
Alam na ng buong marketing department, ng sales, ng advertising, ng services. Ako lang yata ang hindi nakakaalam eh.
Ng ano?
Imagine it's your birthday on the last Sunday of this month. The whole department, my department is celebrating and I'm not told. Kung hindi ko pa narinig sa labas kanina eh.
<laughs> It's Papa's idea, actually. Gagawin namin sa beach namin ang party para na ring excursion para sa mga tao. It's a date.
You'll be my date?
Basta I'll give you a date.
Sino?
Ayos na ba yung lechon?
Oo, sir. Ayos na ho lahat.
Sir.
Hi. Adora, darling. Ikaw nang bahala mag-entertain kay Ver. But Ver, I hold you responsible for the safety of my personal secretary. She's a...
Ba, pareho pala kami.
If you'll excuse me,
Let's swim.
let's go take a walk.
Bakit hindi natin isama si Adora?
Dindo, 3 is a crowd and 4 is chaos. So let's go. Let's go.
Let's go swim.
Okay.
Asan sila?
Ito pa.
No.